Okay guys, let's go. So ngayong araw na to ay pupunta naman tayo ng Commonwealth at samahan nyo akong magkwentuhan tayo habang nasa lansangan. So sa video na to guys, pag-uusapan natin yung mga bagay na ayaw ng mga ating delivery rider. So ito yung isa sa mga ayaw ng mga delivery riders. Ito una, yung mga customer na pag tinatawag sa bahay, ayaw magsipaglabas, so na makikita mo na may tao naman sa loob, hindi kumikibo. So yung oras ng mga driver, nauubos. Kasi marami pa naman mga delivery ang mga yan. So, ang ending, yung inaano nilang oras, hahaba dahil sa iisang item lang naman na hinahatid. Isa, yung iba, i-receive na lang. Ayaw pang tumayo. Minsan kinakausap mo na, hindi pa kumikibo. So, huwag ganun guys yung mga ganong bagay. Ayaw ng mga rider yan. So, ito pang isa, yung mga customer na ayaw magsisagot ng tawag. Although, hindi naman lahat walang trabaho or ano mang pinagkakaabalahan sa buhay.
Alam mo darating na, naman guys.
So, kung may order ka
So, kasi minsan hindi rin magandang pakinggan eh. Yung tipo, ang dami mo ng tawag, hindi sumasagot, iti-text mo na, hindi sumasagot. Tapos makikita mo lang pala, andun sa kanto nakaupo, nagsusugal, nagbibingo. Nakakainis yung mga ganong sistema guys eh. Alam niyo yun. So, yung makaka-relate nito guys, yung mga rider lang din. So, dumako naman tayo dito sa isa nating topic na, alam mo na, yung mga customer na nag-a-address ng iba-iba, hindi naman sakto doon sa talagang tinitirhan nila, tapos yung nasa address nilang nakalagay doon, iba. So, yung ganun kasi nakakaubos ng oras ng mga rider yan guys. So, kung isa ka sa mga receiver na, o kung sino mang nag-order sa online Shopee, yung address nyo guys, pakiayos naman. Kasi intindihin naman natin yung mga rider na siyempre gusto rin matapos ng maaga, yung iba marami pang deliver. Kaya makikisuyo naman guys, intindihin din natin yung mga rider na nag-uubos ng oras para lang sa item na binili nyo. So guys, dito naman tayo sa isa nating topic na nagpapangalan ng iba. Yun, maraming gumagamit niyan, guys. May tendency pa na yung pangalan mo, literal na hindi ka makikilala. May gumagamit ng mga kung sino-sinong pangalan o kung ano-ano. Tapos pag hinahanap mo doon sa area, nandun ka na sa pinpoint ng area naka-address. Pero pagdating mo doon, hindi mo mahanap kasi hindi kilala. Tapos yun ang pala, isa na sa nakausap mo. Oh, yun guys, nakakasama ng loob bilang isang rider. So, guys, may gusto lang. So, ngayon guys, lipat naman tayo dito sa mga customer na gusto priority lagi. So guys, ito. Bilang isang rider kasi, hindi naman lahat kayo priority. Oo, alam namin na dapat namin ihatid yun sa inyo lahat. Pero, yung ganong bagay kasi, medyo nakakaano din kasi, alam mo yung tipong marami ka pang pagdideliveran tapos yung isa alam na darating yung parcel. Tawag ng tawag, nagmamadali, tapos galit pa. Medyo ang gara lang kasi. Kasi ako mismo, nasubukan ko na yung ganyan, guys. Yung mga CS naman na gusto balik-balik ka, sasabihin sa'yo, "Ay kuya, balik ka na lang po mamaya. O balik ka na lang bukas." Yung isa rin yung guys, nakakabwisit yun. Kasi minsan may time na malaki yung dala mo, o maliit man tapos mabigat. O ngayon, nasa ibabaw na ng ano na kasi yung mga rider na yan, nakasort yung mga laman ng mga sako niyan eh. Ngayon, yung pag malaki yung nasa ibabaw niyan, tapos hindi mo na-receive, ngayon, mahirapan yun. Maghahalo kayo na maghahalo kayo yun. Kada magdadrop yan, maghahalo kayo naman yan. O, yung tipong ganyan kasi, isa na rin sa nakakaubos ng oras yan. Sa halip na mapapabilis yung trabaho ng tao, eh, tatagal pa dahil sa ganung bagay. So, dito naman tayo sa isang pag-usapan natin, yung mga customer na masusungit. So, minsan, di mo talaga maiwasan yung mga ganong bagay. May mga tao na pag kinakausap mo, hindi mo malalaman yung sagot kung anong tinutukoy nila kasi minsan nagtatanong ka lang, galit ka agad. Tapos, iba naman, iaabot mo lang, galit pa, may konting hindi pagkakaintindihan, magagalit. So, kahit saan ka talaga magpunta guys, pag delivery rider ka, mararanasan mo yung ganong bagay.
So, meron din naman tayong mga customer na walang pakialam sa rider. Yung tipong, halimbawa, nasa main road ka. O, sabihin na natin magde-deliver ka sa squatter area. Ngayon, pag yung rider na yan, maraming dala yan, at tinawagan ka, sigurado hindi yan aalis ng motor. Hindi yan iiwanan yung motor niyan. Lalong hindi yan papasok sa loob niyo. Kasi, alam niyo guys, yung mga ganyang bagay, pag yung rider nawalan ng isang parcel yan, kawawa yung rider. Pati sahod niyan, damay, mas malaki pa sa sinasahod niyan yung mawawala pagka yung rider nawalan. Kaya yung mga customer na may mga bahay na masyadong looban, di kayang pasukin ng motor. So guys, ito lang tips ko sa inyo, para sa inyo lang din yan. Yung mga ganyang bagay guys, pag tumawag yung rider, labasin nyo na lang. Kaysa mawalan pa yung tao ng parcel. Kawawa naman yung mga rider guys pag nawalan ng isang parcel yan. O ano pa pag maraming parcel mawala. So, magbabayad yan, babayaran niya lahat yung dala niyang nawawala. So, kawawa naman yung rider guys. So, ngayon, dito naman tayo sa mga, itong huli kong sabihin. Bago ka umalis ng warehouse, hindi mawawala kahit saan magpunta. Kahit hindi ka man rider o ano man, basta may trabaho ka. Meron at meron kang mga bisor na pangit makitungo sa mga tao. Sabi naman, okay lang at utusan niya ako. Pero yung tamang pamamaraan ng pag-utos, okay lang. Pero yung uutusan ka ng hindi magandang pagkakasabi, halimbawa, sisigawan ka, yung ganun, yung tipong ganun guys, medyo nakakasama lang din ng loob yung uutusan ka. Sa halip na gaganahan ka magtrabaho, tatamarin ka kasi nga ganun yung pakikitungo sa'yo ng tao, no? So, kung ikaw, sa nakikinig, kung isa ka sa nakaranas ng mga tao dito, mga topics na to, guys, share mo tong video na to. Alam naman din nila yan, guys. So, dahil nandito na tayo sa pupunta natin, guys, kaya hanggang dito na lang tayo. Kaya kung umabot ka sa part ng video na to, huwag mong kalimutan mag-like and follow. So, guys, salamat sa panonood. God bless!
Ano siya? Ay, wait lang, babe. Baba mo. Ano siya yung pagpapakain niya? Umaga?
Umaga tsaka gabi.
Umaga, gabi? Ano yung konti-konti lang siya?
Opo.
Ito, ano na to?
Tubigan niyo yan, ma'am. Tapos dito, lalagyan niyo lang yan ng tubig, lalagyan niyo rito yung butas niyo.
Paano yan?
Ah, okay.
Ah, sige.
Ilang months na yun, sir?
6 months.
6 months po.
Ako kasi yung kausap niya, hindi ko.
Ayun, gaganon niyo lang siya.
Hindi ba siya nangangagat?
Hindi. Hawakan niyo, ma'am.
Natakot kasi ako sa ganito eh. Yung anak ko kasi mahilig siya. Meron daw kasi yung kaibigan niya nito. Ay, mailap!
Ano lang siya, mailap lang siya kasi bihira ko lang siya mahawakan eh. Pero, hindi po.
Di naman yan tumatalon.
Basta pag hawak niyo na siya, ano na siya.
Babe, hawak mo nga. Ay, ang taba. Hello. Ano pangalan niya?
Wala akong pangalan to eh. Puro hamster kasi ang alaga ko tsaka hedgehog.
Ang anak ko kasi yan, nag-ano siya kagabi. Hello. Na, takot kasi ako sa ganyan eh. May alaga din siyang ahas.
Ah, mahilig kayo sa mga pets, sir.
Exotic po.
Oh, exotic.
May mga tarantula rin ako dati kasi pinagbebenta ko.
Para kaibigan.
Okay na. Thank you.
Okay naman.
Thank you po. Ingat, kuya. Chat ko sa akin yung ano pagkain.
Ah, sige po.
Sana malaking ganito ko rin. Oh. Bahay.